Good morning, mga memshies! Magluluto si Memshi Fel ng binagoongan. And then, this is the way how to cook. Cheres, ayan. So, nagprito muna ako ng talong. Ayan ang mga talong na yan. Tapos, iseparate nyo lang siya. Tapos, habang nakapahinga yung talong, ay magigisa na tayo ng sibuyas, bawang. Okay, so lagi naman ganyan, nagigisa tayo ng bawang sibuyas. So ayan, so gisa-gisa mo lang yan. Huwag kang titigil hanggat hindi ka napapagod. Chares! So paggisa mo na ang sibuyas at bawang, lagay mo na rin po yung kamatis. So yung kamatis na yan, lutuin mo lang siya sa pagigisa. At kung maluto na, naglagay na po tayo ng konting suka, yung konting sipa lang po. Tapos, pasingawin lang po yung suka. After pasingawin, maglagay na po tayo ng alamang. Yan po yung main ingredients po natin. Kaya nga po tinawag na binagoongan, di ba? Syuma-syuma lang. Tapos ayan na nga, so naglagay na ako ng paminta. So, nung naluto na po yung mga sangkap, nilagay ko na po yan yung chicken. Chicken breast po yan. Bino, dinibone ko lang po siya at saka hiniwa ko siya ng maliliit. So ayan, tinimplahan ko na po siya ng chicken seasoning powder at ng toyo. Ayan, ano, haluin ulit hanggang sa maghalo-halo lahat. Ayan, naglagay na po ako ng dalawang sili, eh tatlo pala, may isang green. Ayan, so nung naluto na po yung chicken, nilagay ko na po yung prinito nating talong dito sa ating niluluto. So ayan na nga, so luto na yan.